Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Araw po ng Tuesday, September 23, sa oras po ng alas 6:30. Nandito po tayo ngayon sa ating manukan. Magbibigay po tayo ng kanilang pagkain. Napaaga po dahil meron po kaming lakad ngayon. Pero babalik na rin mamaya. So, yan po yung ano, pasukin natin sila, no? Oy. Napaaga yung kanilang nagkadampuan sa ano. Pagkain, no? Pupwesto muna natin yung pagkain nila. Ayan, sumusunod sila, oh. Ito po yung ugali ng mga manok na ito. Mag-aagawan yan. Oh, yan, oh. Oh, oh, mag-aagawan. <laughs> Ayan. Wala nang natira dito. Meron pa. No, so ito yung bibigay muna natin. Ito yung dala ko kahapon. So, meron pa palang natira. <laughs> Ayan. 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 Oh, diyan kayo.
Ayan. So, anong ugali niya? Napaaga yung bigay natin ng pagkain sa kanila dahil alis na tayo. So, bigyan natin sila ng ano. So, yan po ang ating video for today, September 23 ng 2025. Ito po yung ating mga manukan ngayon na ating naipon dito sa ating small farming. Okay. So maraming salamat and see you for the next video, and subscribe at laging mag-ingat.